Ay, kambing.
Oh.
Hirapan mo pa ako ay. Oh.
Si
Ikaw eh.
ano yan? Si City.
Siyete.
Mo, di sitiro na eh.
Siyete.
City. Tama nga hula naman dayo ay. Kapulado niya.
Dayo.
Siyete kilos!
Dami ang kambing mo. Doon akin itong tali doon ha.
Me.
Oh, sige, sige lang.
May may souvenir man lang ako sa tali.
Ito, meron naman, oh.
Oo nga. Nakita ko naman meron.
Ayan, uh, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong video tayo. Ayan. Bali ngayon mga farming, uh, may dala tayong kiluhan. Ayan, tsaka lubid. Bali, may kukunin tayong kambing ngayon kasi may binibenta sa atin. Ito mga ka-farming ay uh, dumalaga tsaka buntis na. Ayun ang kagandahan. Bali ngayon sa presyo ay two hundred per kilo. Ayan. Bali kahapon ay nandito na tayo galing. Gawa ng nagpainom tayo ng ating alagang baka ay nagkita tayo mga ka-farming sa Malawakan pala yun. Ayan. Tuloy-tuloy na yung ating pagpasok. Kasi nakabukas yung gate. Ayan. Ayan. Ayan yung bahay nila. Itong sa likod natin. Good morning! Walang tao! Pumasok na kami! Ayan. Baka nasa school yun. Ayan mga ka-farming. Ito yung kulungan. Inilabas na yata. Tara, punta natin sa tubigan. Ayun, walang tao. Tsaka wala doon sa kulungan. Ayun yung tingin natin. Baka sila ay nasa uh, ano, sa tubigan. Ayan, habang tayo naglalakad yan, nasa lubong natin yung may-ari. Hila-hila niya yung kambing. Ayan na. Yan, ang kambing na ibibenta sa atin, kulay black. Yan.
Kala ko doon maya maya pa.
Ay, sabi nga nito, oh.
Kanina pa ako kahintay ay paglabas ng ano ay sumama na rin sabi ko ah. Doon ko sana ikaw hintayin na lang ako sa ano.
Oo.
Ay sabi sa akin ano ay di, dumating ka na daw.
Kambing! Ayan.
Ayaw na sumama, ay na ano na sumama kasamahan.
Ayan yung kambing na bibilhin natin. Bagay, magiging kapamilya na natin. Hello, baby! Kaway muna, baby! Kaway!
Ano sabi ko mo?
Si Abing-Abing!
Madala ka tali dong? Yan, maraming salamat. Ako meron tali.
Yan, tali yan ay.
Idugtong ko pa doon sa ating ano.
Oh. Baba muna da! Kilo tayong kambing da!
Mabigat ito. Oo, oh, baka ng ano nito. Oo.
Oh.
Zero muna natin.
Oo. Anong ginawa mo sa inake doon ay?
Bumalik ang kambing.
Hindi, ibig ko sabihin ay ano, paano pag ano?
Yung ipasok ba sa ano?
Te.
Pumunta dito si Dick hapon-hapon.
Oh.
Sabi niya, pre, binibita mo daw ang kambing ay. Sabi ko, ay, ay nako, inaunahan ka nito sa ano.
Oh.
Kaalis lang. Ay, sayang. Nag- Nag-inom pa kasi kami doon ay.
Oh.
Ay, sabi ko, dapat ay nag-ano ka maga. Ay, para kay Susano talaga yon.
Yan, ganyan magkilo ng kambing.
Ay,
Papasok yung isang paa.
ganyan pala yan.
Lapit ka rito.
Oo, oh,
Ang tiyan, kawawa naman.
Ops, dandahan.
Ay, kabuang.
Yan.
Sikitan mo kasi.
Hindi pantay ang balance ng kambing.
Hindi, hindi, pantay yung ano mo.
Yung kambing niya.
Hindi, hindi magkakambing no eh, magbabaka lang eh.
Isuot mo din sa isang paa. Sa huli.
Yan.
May isa natanggal.
Saka magiging amo mo.
Kung baka yan do. Oo. Mag, magbait ka ha? Ay, sana ay ano, makarami ka ng anak sa kanya.
<laughs> Duma. Ay, kambing.
Oh.
Hirapan mo pa ako ay. Oh.
Si,
Dawi.
ano yan, si City.
Disite.
Mo, di siya na eh.
Disite.
City. Tama nga hula naman dayo ay. Kapulado niya.
Dayo.
Disite kilos!
Ang dami kambing mo.
Me.
Dong, akin itong tali dong ha.
Oh, sige, sige lang.
May, may souvenir man lang ako sa tali.
Ito, meron naman, oh.
Oo nga. Nakita ko naman meron na.
Ito lang, oh, palitan ko na lang.
Ha?
Palitan ko na lang panliig.
Ikaw eh. Sabi niya lang.
Sige lang.
Mabait naman siya, no?
Oo. Sanay naman ito sa ano? Saka sanay ito sa tubig.
Ah.
Kailangan talaga tuwing ano, alas diyes, tapos alas dos, inom.
May tubig.
Sanay ba ito dyan sa kanila na laging ano? Laging abab ng tubig?
Tubig.
Baka naman sikip dong.
Ay, nakuha na yung kay, ano?
Oo, ngayon pinunta ni Vanessa.
Ah.
Eh, lalaki naman yun.
Ay,
Hmm.
itong nireserva kong to, ano, ilubid ay para sa kanya talaga. Ay!
Uh, nag nagtira ka talaga, alam na alam mo dong ah.
Ah, sa kanya talaga.
No, pag makabitaw ka yan dyan dong.
Hindi man awayin niya, no?
Ito yan.
Hindi yan. Ano nyo lang, tingnan-tingnan nyo lang, baka, baka ano. Kasi, siyempre, bagong mukha ay.
Oh.
Bagong amoy.
Oo.
May kambing na naman ikaw da. Bago na naman.
Padamihin mo ito, Nini, ah.
Oh, may ilig tayo. Eh. Oh, magpaalam ka na sa amo mo.
Uy, magpakabait ka doon.
Ay, sige. Ayan. Bali, magbabayad na tayo. seventeen kilos yan. Bali, magkano kulang? two hundred? Bali, three three.
Rito pa lang?
Hindi, yung total. Magkano total? three four? Bali, ang total ng ating kambing ay three four. Ayan. seventeen kilos. Bali, buntis.
Ay, sobra ang kambing ay, no?
Oh, wala pang gastos.
Kababoy ay.
Ayan.
Maganda sa hayop. Ang baboy ang Baboy ay parang may gastos lang, may pambuya ka lang.
three four, seventeen kilos.
Lugi, ngayon, lalo na ngayon. Ay kambing ay wala kang gastos dyan ay, lubid-lubid lang.
Oh, walang ang gastos. Ay, sa sunod nga ay pag nanganak yung mga baboy ko, ipalit ko na ng kambing.
Buti pa kambing ay.
Kahit dalawa versus isa, basta ganito, dumalaga at buntis.
Ang maganda lang ay sa kambing ay may ano ka talaga, may area ka na, no? Ay, babae, hirap na.
May area, no? May area.
May isang taon na yung kuya, no?
Wala pa. Kailan lang yan?
Saglit lang parang ang kambing ay.
Kailan lang yan?
<laughs> Gata kayo isa. Gata ka yan. Ang pangalan niya si Mayang.
Oh, tama ka na.
Mi, may kasama ka na, Mi.
Ito yung tingin.
Ako na ang bago mong amo!
Hindi makabitaw yan?
Ayan mga ka-farming, ang ating kambing na nabili. Bali, ito yung ating uh, inilabas na kambing. Itong brown na ito na may white ay ito yung ating uh, ipinalit na baboy. Kung naalala nyo, si Sitaw, ayun. Na nabili natin ng one five yan mga ka-farming. Bali ito mga ka-farming ay buntis na rin itong kambing na ito na bali nagpalitan ng mga ka-farming. Ayan. Sa ating uh, isang kaibigan. Bali pala mga ka-farming, itong area, itong ating uh, pinaglagyan, pinagpastulan ay sa kapitbahay lang namin mga ka-farming. Bali ito mga ka-farming ay uh, itong kambing natin na ito ay dinadala natin mga ka-farming sa ating farm, dun sa ating area one, yung sa ating mga pinagtataniman. Uh, mamaya maya lang mga alas diyes kasi medyo basa pa mga ka-farming yung damo. Kaya ayun. Tsaka ang isa pa nito mga ka-farming, may, may mga nabili na rin tayong kambing. Bali dito lang sa kabilang barangay. Bali ito mga ka-farming ay buntis na. Ayun pala mga ka-farming, ah, na muntik ko nakalimutan. Yung ipinalit natin na baboy na sisitaw, yung kambing na nakuha natin, ay buntis na pala yun mga ka-farming. Bali paanakin daw yun ng uh, October. Ayan. Bali ito, yung ating mga kambing dito ay hello, dumalaga. Dumalaga natin. Bali ito pala mga ka-farming, yung ating mga kambing na nabili. Yan. May isang bower tayo. Ayan. Yan ang bower natin. Yan. Bali ito, uh, native lang. Pero magand- magandang klase na rin yan mga ka-farming. Bali ito ang ating uh, taga-pangasta. Ayan. Bali yung ating paglalagyan mga ka-farming ng ating kambing doon sa, kumbaga mga ka-farming, yung bahay niya, pinakambahay. Itong ito mga ka-farming, ito yung ating kulungan ng mga biik before. Tapos ngayon, uh, habang under construction pa rin mga ka-farming yung ating uh, bahay ng kambing. Uh, bali ito mga ka-farming ay nasa area two. Ayan. Bali ito mga ka-farming ay hindi na natin na i-vlog gawa ng Para tuloy-tuloy yung gawa. Ayan. Bale, nakapag-umpisa na tayo doon mga ka-farming. So, bubong na lang ang kulang tsaka sahig. Doon sa sahig naman mga ka-farming ay may hinihintay tayong mga kahoy. Kasi kulang. Kailangan yung ilalim ay matibay. Kasi yung mga ka-farming, ah, nakahanger kasi siya. May sahig siya. Kaya dapat matibay yung kanyang pundasyon. Ayun. Kaya naghihintay pa tayo ng kahoy na magagamitin. Yan mga ka-farming. Itong tatlong itong mga ka-farming ay nagkakahalaga ng ten seven. Ayan. Bale, two hundred ang kilo ng itong babaeng dalawang ito. Ito naman ay uh, two ten ang bigay sa atin sa lalaki. Iba ang presyo ng lalaki sa babae. Ayan. Bale, ito mga ka-farming ay ipapastol ko na. Bale, hindi ko na ipapakita sa ating video. Bale, yun lang mga ka-farming. Uh, update ko kayo sa sunod. Sa area to tayo. Bale, niyugan ng lulo ko yung kanilang pinakambahay. Muli, ah, good morning, good morning. God bless. Happy family, happy farming. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you.